Hello everyone! Ayan, nandito po tayo kay Tatay Francisco. Si Tatay Francisco po ay yung isa sa mga pinabahayan ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val. Ano po? Nakarating ako dito parang dalawang beses. So, patatlong beses ko lang ngayon na makakarating dito. And uh, si Tatay Francisco po ay uh, senior na rin. And yung kanyang asawa ay bedridden. And nung punta ko dito, napakarami. Yan, mga kamuting kahoy, ayan na, mga one year na siguro. Nung pumunta kami dito. Hindi pa ganito yon. And ayan, wala pa rin sila noong kusina. Ito lang yan. Hindi ko lang alam kung il- pang ilang pabahay ito. So dito po tayo. Kasama po natin si Erwin at saka si Ria. Yan, oh, dito po ang dami dating halaman. May kusina na sila. Hmm. Diyan po sila.
Ako?
Kumusta ka, Nay?
Ang galing, may kusina na.
Di mo, di mo.
Mm.
Nadating pa rin lang.
Maganda talaga yung mga may mga kalinga partner sa iba't ibang ano, no?
So,
Mm.
Tulad nito, yung
na-update sila.
Nadating pa lang ako.
mga kabayan ni Kuya Val, eh, na-update yung mga malapit-lapit.
Oo, ang taga ano.
Kami tayo, napunta kami dyan kay ano, kay Val. Galing kami dun sa gala-gala, nag-ikot-ikot. Nakadaan kami dyan. Sabi ko, ayun na, may pabahay pa si Kuya Val doon sa dulo. Dito, kaya wala.
Kumusta ka po?
Hindi mo, hindi mo kayo kilala.
Oo, hindi niyo po kami kilala.
Hindi po.
Ang nagawa ko mag-ulo, pagkatapos.
Hindi mo po siguro kami mata natatandaan.
Ano pa yung bigas tayo?
Hindi ko alam mo.
Binili ko kahapon.
Opo.
Ilang kilo tayo?
Sampu.
Tatay, okay lang naman ang buhay mo.
Isang linggo na
Masaya ka naman ng ganyan.
Nang nangayayat si nanay.
wala namang magagawa. Maski sabihin kung hindi ay wala namang magagawa.
Galingan mo.
Ito rin yung ano.
Gawin na lang masaya ang buhay.
Ano na lang talaga, wala ka ng choice na.
Wala nang mapunta ako sa trabaho ko mga tatlong oras sa simulang umaga, tatlong oras pababa na naman ako.
Kaya di mo mo ako nanay. Si Nanay Esmeralda. Yan yung mahirap pag tumatanda, ano?
Tapos,
Pagbaba ko rin, mag-aasikaso ng pagkain.
Mahirap sa kanya kasi bedridden.
Bedridden, tapos walang anak.
paano kaya yan tayo pag dumating yung panahon na, siyempre, hindi man natin alam, no?
Nakahiga na lang.
Hmm.
Hmm.
Matanda ka na din, ganun ba?
Hmm.
Higa na lang po.
Paano kaya yan?
Yan po yung mahirap kasi si tatay, si
May mga kamag-anak ka naman dito?
Wala nga.
nanay na stroke.
<laughs> Dito.
Hindi mo may kuryente kay tay?
Wala. Wala.
Ay, solar. Malakas naman yung solar.
Solar.
Lakas na ito.
Sino nagbigay po niyan?
Binili ko na yan.
Binili mo na lang.
Binili ko sa isa niya.
Magkano bili mo tay?
Ito.
Hmm.
One five.
Five.
Tapos ayan, yung parang katulad yan sa binigay ko na Ate at saka ganyan.
Yung power bomb yan.
Power bank. Ah, naputok yan tay.
Kakapagtag ako ng <laughs> nakakapagtag
Naputok yan kay power bank.
Power, may bang.
cellphone.
<laughs> Naputok nga kay bank eh.
Mm. Pero si tatay masayahin. Lagi nakatawa.
Pag hindi ko na madadaanin sa tao ang problema, ay para na ako niya nagiging pa.
Huling punta ko dito tayo, yung ano mo na, pintura.
Pero, pero parang may kamukha si tatay pag tumatawa.
Sino?
Si Mister Bentiboy.
Ay, ganon?
Di ba?
Ay?
Ano tata?
Oh, kamukha ni Mister Bentiboy, oh.
Dinadaan ko na lang sa tao ang problema ko.
<laughs>
Hindi ka naman nagsisi tayo sa mga nangyari sa buhay mo.
Bakit magsisi?
Yung iba, yung mga panahon na bakit nagkaganito, bakit
Hindi na.
Saan, taga saan ba talaga kayo?
Hindi ako parakali. Tubong parakali.
Pero mahilig ka na
Ah, para talaga.
Wala na. Paratay na ba?
wala talaga ano sa inyo na
Wala, wala natulong sa amin kamag-anak. Wala na yung mga kapatid ko, paratay na.
mga anak ng kapatid mo.
Ay, mga nasa Maynila eh.
Sila na lang talaga dito. Kayo na lang po talaga.
Kami kami lang dalawa talaga ang nakikipagsapalaran pa sa buhay.
Hmm.
<laughs>
Mag
Yung lupa tayo na tinataniman mo o yung inuulingan nyo ay sa iyo.
Hindi sa akin.
Ano?
Sa gobyerno yan,
Nakikiano ka lang din.
Ah, nakiki, ano lang,
nakikipagtanim lang.
Ah,
May kitanim.
nakikitanim.
Hmm.
paano kung buhay sa tatay?
Hmm.
Pag sanay ka talaga sa bundok, kahit saan ka maano.
Oh.
Hmm.
Hindi naman pwede akong tumigil na lang at nakagaya siya. Hindi naman pwede.
Hmm.
Lalo akong malulungkot. Kaya, balik ka sa trabaho.
Trabaho. Yun ang maganda kay tatay.
Hindi ako nagpapabaya.
Sipag pa rin ano.
Ay kung aasa na lang naman ako ng suporta.
Bakit tayo hindi kayo nagkaroon ng anak?
<laughs> Ganyan.
Pa, mahirap yun sa tatay siguro.
<laughs>
Natawa si nanay eh.
Hindi na, hindi. Hindi.
<laughs> Natawa si nanay.
Pero kahit man alam namin na sa bigat ng dina, dinadala niyo, sa bigat ng mga nangyayari sa inyo, eh, kahit pa paano,
Talaga si Tatay Fran, masipag po talaga si Tatay Francisco. Tingnan niyo, ang dami pa rin niya ditong tanim. Papaya, oh, lalaki na. Malapit na pong mahinog. Diyan. Wala pa? Nag naghahanap nga ako ng hinog eh, ito. Pwede na to. Ups, sorry po. <laughs>
Ano pala nila tatay?
Uh-huh. Sipag talaga siya. Diba?
May saging pa.
Ano niya talagang tanim. May luya pa siya dyan, oh.
Parang hinuhukay nila yung kamote. Ay, wala na yung tanim niya dito mga kamuting kahoy. Matataas.
Kaya yun.
Ay, natuyo na po. Dahil sa init. Nagagalit yung aso. Kalma.
Ito.
Oo, kalma. Huh? Ah, lahat ng pera bibigay kay tatay.
Kaya mo lahat ng pera dyan. Ay, lahat ng
Ganyan po talaga kagalante si Erwin. At alam ko po si Erwin talaga maawain sa mga matatanda. Ayan. Binigay niya po kay tatay lahat ng pera na laman ng wallet niya.
ay, uling punta ko dito. Ay, yung yun ang pinaka
Yun, yun ang pinakang ko nung ba nung mag yun, hindi na nga dito na.
Last year nakapunta kami dito.
Pagdating ko ba na, buhay na ito ay
Ang tagal na ano?
Wala na pong tulo. Wala.
na nagagamot na hindi sa tayo sa
Ariel.
Ay, Ariel ba yun?
Ah, Ariel.
Ah, iba pa yun sa akin. Hindi nakatulong yun.
Okay. Baka iba. Ariel, maganda daw yung Ariel.
Ay, baka naglalaban yun. Hindi tayo man.
Gusto mag...
Nanay, okay lang po kayo?
Napatawa niyo si... Ay, nakakabangon na si nanay pala, oh.
nakakaupo.
Wala kayong tinapay, no?
Nakakaupo yan.
Ay, yung ano, pansit.
Nakakabangon pala. Wala kaming dalang pagkain na. Wala kaming biskwit, nay, kasi kami ay naggala-gala man lang.
Iskap lang kami na at uh, nangyayari, hindi man iskap ang nangyari.
Scout.
Kaya napunta man kami sa mga
Naupo pala sila sa Esmeralda.
Hmm.
Nakakaupo yan.
Hmm.
Bangon.
Payat na nga. Oh.
Oo nga po, namayat.
Tumayo.
Hindi katulad ng mataba tayo.
Namayat.
nagsusot namin yung pansit na yan.
Yan, oh, may pansit po kami.
May malayo pa yung narating ng pansit na yan tayo.
<laughs>
Ay, salamat at kami ay pinatuloy.
Ano ba? Hindi.
Uh, kami tayo ay minsan-minsan lang talaga nakapunta.
Mm.
Kuya Bal, Kuya Bal, sobrang busy.
Kaya kami po ay marami na kami ano, magti three hundred pa bahay na. Ano, na sobrang taga, sobrang dami talaga.
Pang ilan to? Pang ilan pa bahay to, tay?
Ah,
Pang ilan pa bahay?
Kailan?
pag ninety-five ito.
ninety,
ninety-five?
ninety-five!
ninety-five,
Ay, grabe.
Five?
Nandiyan yung kanya ni awardee.
ninety-five.
Sabi mo eh, ano na ngayon, two hundred twenty-five?
two hundred twenty, twenty-five ba? Hmm.
Oh, ngayon.
Ay, kay Kuya Sampang tatlo ay.
Ngayon, kanina.
Ay, oo nga, meron pa pala kay Sam. Kanina.
Ay, kanina.
Oo, dalawa.
Pag ninety-five ito.
Oh, grabe. Oh, twenty-two, twenty.
Magti three hundred na.
Oo, oh, grabe.
Tapos nila tatay, ninety-five.
Ito ay pang...
Sana kaya yung unang bahay?
Iba. Ang, ang pinakauna.
Yung unang bahay.
<laughs>
Gusto
Yung, yung number one, nasan yung
Nasa radyo pa daw.
yung gusto nating makita.
pinakaunang pabahay ni Kuya?
Tara, puntahan natin.
Ang unang pabahay.
Opo, comment down below.
Ayan dyan. Yan sa bagong bayan yun, hindi.
Bagong bayan.
Bagong bayan?
Yung unang ano.
Ay, diba, dyan, sinilter yata kay Pero Bila, Bila.
Yung na kay ano.
<laughs>
Oh, oo nga, matanda nga yun. Nakita ko yun sa vlog ni Kuya.
Na.
Isi-search, isi-search natin kung sino yung una.
Isa-search. Hmm, kami talaga tayo ay ano, daan-daan lang.
Oo. So, wala naman problema yung bahay niyo, Tay.
Wala pa.
Okay, wala naman. Pero yung balon, bus, yun ang may problema.
Yun ang may problema, <laughs> diba? Kaya kumukuha pa ako ng tubig sa bundok pa.
Bundok ka kumukuha ng tubig, Tay. Grabe, layo.
Halos kalahating oras na nilalakad.
Maghintay na lang ulit tayo ng ulan tay para magkatubig yun.
Yan na nga. Hihintay na lang uli.
Kaya.
Kaya nga, ano.
Hmm.
Hoy, kanino kayo nagsabi niyan? Naunahan niyo ako ah. Tiningnan ko na yan kanina ay. Hindi kasi sumagot yung puno, kaya hindi ko pinitas.
Pag nagpaalam ka, puno na diretso, wag na sa ano.
Sumagot sa inyo yung puno.
Oo, sabi niya kumuha ka lang dyan.
Ang galing oh. Tiningnan ko na po yan kanina, hindi ako kumuha. Iniintay ko kasi sumagot yung puno.
Sabi niya, kuha ka na lang, hindi kumuha.
Hmm. Yun ang kagandahan, maraming Kalinga partners. Kapag hindi napupuntahan ng iba,
Punta kami sa Davao, dagma namin yung lahat ng bahay ni Ruel doon.
hmm, nakakadalaw-dalaw.
Hala na daw. Anong lugar ito?
Ano siya?
Dito pa tuloy niya. Anong lugar nga to, tay?
Kuha mo ako niyo isa.
Minya.
Magan- masarap to, matamis-tamis to.
Kanino ka nga nagpaalam?
Sa puno, ang sabi niya, pagpunta ko doon, pwede humingi isa.
Yung punta ko talaga dito, yung magpipintura.
Sige lang, kumuha ka lang, sabi niya. Hindi mo narinig.
Kuha mo ako doon. Dali na isa. J P, kunan mo ako isa.
Kailangan malambot-lambot oh, maliit.
Hinog na yan.
Malambot-lambot pa lang.
Sige na.
Hindi mo yan.
Ito pa, oh. Ito, oh, ito. Oh, mag-ingat ka. O, diba? Nag-harvest na naman po kami ng aming mga patanim ito, you know. Ay, ito lang sa baba, mahihinog na yan. Dahil nga po maliit, kailangan naming dalawahin. Ayan, oh, hinog na. Tay, may nangunguha dito ng papaya mo, Tay. May kumukuha ng papaya mo. Hindi nagpapaalam, Tay. Sa puno lang nagpaalam. <laughs> Tay, dagdag mo sana. Pambili mo ng ano, pangangailangan nyo. Ayan, pasensyahan mo na, Tay, ha. Welcome po. Welcome po, Nay. Bye-bye po. Ayan, manatili ka lang masaya, Tay, para hindi tumanda. Iwasang mag-isip ng problema, no? Yung problema nandyan lang yan. Kung didibdibin, lalo tayong ano, magkakaroon ng stress. So, ipagpasa Diyos na lang natin lahat ng problema, no? Tutulungan naman niya tayo.
Sa akin yung limang taon pinagtsatsagaan ko yun, ang limang taon na.
Limang taon na po.
Ay sabi ko kung sa iba, mamamaho ka na.
Mm-mm. <laughs> May, may baon pa kaming aso tayo. <laughs> Mabait nga po. Sige po, tay. Bye.